Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang linggo sa pakikipagpulong sa hanay ng Philippine National Police sa Malacañang. Dito inilatag sa Pangulo ang komprehensibong overview ng crime situation sa bansa kung saan nakakita ng pagbaba sa crime rate ng Pilipinas. Inatasan ni Pangulong Marcos ang P N P na palakasin ang kanilang cybersecurity system. Matapos nito, pinangasiwaan ni Pangulo Marcos ang oath-taking ceremony ng mga bagong opisyal ng National Committee ng ASEAN Law. Ginamit ng Pangulo ang pagkakataon upang hilingin sa mga ito na gamitin ang kanilang kaalaman, expertise at kasanayan sa batas para sa pagkakaroon ng patas na global community. Ito ayon sa Pangulo ay sa gitna na rin ng geopolitical issues sa rehiyon. Araw ng Miyerkules, ikapito ng Pebrero, tumungo sa Davao Region ang Pangulo. Sinimulan nito ang aktibidad sa pagsasagawa ng aerial inspection upang personal na alamin ang pinsalang iniwan ng mga pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa sa rehiyon. Sinundan ito ng pamamahagi ng higit dalawang libong e-titles sa mga benepisyaryo ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Umaasa si Pangulo Marcos na ngayong twenty twenty-four, madodoble pa ang ninety thousand na titulo ng lupa na naipamahagi ng pamahalaan noong twenty twenty-three. Ipinangako rin ng Pangulo na sa ilalim ng kanyang administrasyon, tatapusin ang pamamahagi ng titulo ng lupa sa ilalim ng programa. Sinundan ito ng inaugurasyon ng Davao City Bulk Water Supply Project. Sabi ng Pangulo, sisiguro ang proyektong ito na mapaaabutan ng malinis na tubig ang mga residente ng Davao City na siyang magsisilbing daan upang mapag-igting ang kalidad ng buhay sa syudad. Matapos nito, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang ceremonial signing ng Civil Works Contract para sa Davao Public Transport Modernization Project na ayon sa Pangulo, sa oras na maisakatuparan ay magsisilbing game changer sa transport system ng bansa. Magiging template rin anya ang proyekto para sa mga susunod pa na mass transport project ng pamahalaan. Bago tumulak pabalik ng Maynila, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang situation briefing sa Davao City kaugnay sa pinsalang iniwan ng sama ng panahon sa Davao Region. Inilatag kay Pangulo Marcos ang mga nagawa at ginagawa pang pagtugon ng pamahalaan sa mga biktima ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Ang Office of the President nagpalabas ng two hundred sixty-five million pesos mula sa Presidential Social Fund para sa mga lugar na apektado ng kalamidad. Araw ng Huwebes, ikawalo ng Pebrero, dumalo si Pangulong Marcos sa ikalabimpitong pulong ng National Government at ng B A R M M Intergovernmental Relations Body sa P I C C Pasay City. Dito sinabi ng Pangulo na hindi makukumpleto ang bagong Pilipinas kung wala ang bagong Bangsamoro. Ang kaganapang ito ay sinundan ng selebrasyon ng Constitution Day sa Makati City. Dito ipinahayag ng Pangulo na ang mga panawagang ihiwalay ang Mindanao sa ibang parte ng Pilipinas ay nakatakdang mabigo lalo't nakaangkla ito sa maling basihan at taliwas sa itinatakda ng konstitusyon.
Sa kaparehong kaganapan, binigyang diin ng Pangulo ang buong suporta sa pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon, kasabay ng pangako na ang kanyang administrasyon ay tuloy sa pangahatak ng mga dayuhang mamumuhunan papasok ng Pilipinas. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.